Mga ka-aquatic, bali naabot na mi diri sa kwan. Naabot na mi diri sa ay, farm. Mo na oh. Na. Ay spring sprinkler oh. Oh. Mo na diri ang pangkuan, pangdilig oh. <laughs> Naabot ko oh. Nakita ninyo mga ka-aquatic? Pandilig. Na oh, oh, oh. Oh. Tuyok-tuyok na oh. So, grabe kanindot. Grabe kanindot diri. Wag ko dito sa may orange. Kini mga kuan niyo, mga ganas, mga ganas ba? Kamuti, mga kamuti. Na sila kuan diri mga ka-aquatic oh. Gwapo kay nga rest house. Na oh. Oh, napay kana mo'y pinakanindot gid nila nga rest house mga ka-aquatic. Tama oh. Grabe kanindot na itiri sa taas. Kwartahan gid kayo diri ang tag-iya kay ingon sa kining Pilipino diri nga nag-uban sa amoa, duha daw ilahang farm. So kita nimo pader pa lang ganina. Pagsulod na mo sa gate, high-tech kayong gate. Na oh, bakod na oh nila. O na po sila isa pa ka kuan diri oh. Ang pinaka rest house. Nindot kay diri mga ka-aquatic, makawala og stress. Makawala og stress diri ah, kay tungod sa lugar. No? Kita nimo nang sus, murag kag nasa murag wala ka na sa Saudi diri ah, murag naka sa Amerika. Sa kadako sa area. Erting luaga. Oh, murag wala ka na sa farm kay social kay diri ah. Murag wala ka sa farm. Mo na karon ang mga kuan oh. Ilahang orange nga kanang atong duulan karon mo na mga farm nila sa orange na. Ganina na dito atong mga mga kamuti. Nga kana atong duulan ron kana oh. Hapit na ta moabot. Grabe kaganda. Oh, may balanghoy. Mga mga ka-aquatic. Oh, na naalang na oh, naay balanghoy oh. Oh, ay kamuti. Ay balanghoy, sus pastilan oh. Nao balanghoy na oh, kamuting kahoy oh. Ah, bali kamang kamuting kahoy diri ah. Di ni basta-basta diri ang lugar ah. Pagkanindot. Pagkanindot diri ah. Amo na ni. Wow. Kaganda naman dito.
Kaganda dito.
Ah, tigil tayo.
Ah, maubos tong
Mga kababayan ko sa Pilipinas, ito yung mga buhay O F W dito.
kaganda. Ito yun oh.
So, nandito kami ngayon sa gitna ng disyerto. Ang kagandahan nito, mayroon silang uh, maliit na farm.
Maliit, maliit na kanya.
Malawak siguro to. Ilang hektarya to? Mga eight hectares.
Grabe naman farm.
So, mayroon ano dito. Mga harvest tayo ng ano.
Oh, yun oh. Bigyan ako ni sir oh. Ang sarap.
Pupunuin natin ito isang sako. Kumuha tayo ng lemon dito.
Sarap naman eh.
Oh.
Sarap naman dito.
Ayan.
<laughs> Ganda dito.
Kumuha tayo ng lemon.
Nga, sit up ko muna tong camera ko.
O kung anong lasa nito.
Sarap.
<laughs> Matamis.
Sir, may kamuting kahoy pala dito, sir eh.
Ha?
Ayun oh, kamuting kahoy yata yun eh. Sabi ko ba, may kamuting kahoy pa. Ba, parang sa Pilipinas lang ah, kamuting kahoy.
Dami ito, oh.
Pero itong farm na to, matindi to. Sir, ano yung nagmi-maintain dito, sir?
Yan si ano, si Bay. Nag-comment lang below sa
Ah, ganun. Galing naman. La, sir, ito laging ano?
itong lugar na to. Gusto nyo mawala yung stress niyo sa
Pag wala siyang ginagawa doon sa Hail,
Oo.
buhay, punta kayo dito.
dito siya naikot-ikot.
Makikita niyo yung bukid na yan.
Ah.
Ayan.
Inutusan lang niya yung mga ibang lahi.
Kaya kung makikita yung bukid na yan, yung malawak na bukid na
Ah, may kasama sa ibang lahi.
Mm.
yan, pag nakikita niyo, nawawala yung stress niyo sa
Nandito, nagbabantay din.
Galing naman.
buhay.
Sus, ang sarap naman, ang sarap naman pala dito. Ayun oh. Oh.
Para kayo probinsya sa Pilipinas.
I-sit up. Oh, mga kakwatik ha. Hihingi lang ako ng ano ba to? Punkan ba to, sir? Orange?
Mamimitas kayo ng mga orange ganito, libre.
Ayan oh.
Wala kayong babayaran.
So,
Libre. Kung bibilhin mo to sa, sa mga supermarket, tig six kilo ang real.
oh.
Dito, makikita mo, isang puno pa lang to. Eh, ang lawak na, no?
Grabe. Hitik na hitik sa bunga.
Hitik sa bunga. Oh, ang dami.
Tindi naman. Oh.
Magsawa ka ngayon dito. Kaya mga kabayan, mag-comment lang kayo below sa aking channel at huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Oy, mashallah.
So, update ko kayo mamaya pagka pauwi na kami kung gaano yung karaming ma-harvest namin.
Salamat pala, sir.
Maraming salamat po sa panonood sa aming video. Shoutout din po sa aming uh, eh, isama kita siyempre.
Salamat sa Sir, salamat sa pag-invite sa amin dito. Pang pang ano to?
Ay, mamitas na kayo, ay pambi. <laughs>
Ma-vlog mo na.
Pang ito lang sa akin, o- okay na to sa akin. <laughs> Isa lang basta naka.
Yeah, mga kababayan ko dito sa Hail, kontakin nyo lang to, Boss Carlo. Siya yung pinaka-bossing dito sa farm.
Yeah.
Siya yung may-ari.
Yari ka, baka maraming pumunta dito. U- ubos yung ano ni sir.
<laughs> Siya may-ari dito sa farm na to.
Yan.
Ganun.
O mga ka-aquatic, tinulungan pa ako ni sir na mamitas ng ano oh. Ang dami na oh. Oh. Oh, tama na siguro sir, baka maubos na yung Bagay, hindi basta-basta maubos sa aquatic, kaya lang nakakahiya. Tingnan mo naman oh. Oh. Oh, ang dami niyang puno na yan oh. Puro Puro, puro anong tawag nito sir?
Palang iba eh.
Orange sir, no?
Hmm. Orange, bayabas.
Um, oh, mga kawatik, orange daw ni. Nya, naapoy bayabas.
May bayabas doon. Kaso, walang bunga na, ubos na.
Naubos na at saka kahingi. Pero ito, bigay lang to ha. Oh, mga kawatik, bigay lang yan oh. Tinan mo oh. Oh, kadami. Oh. Sus, kadami. Ginoo. Oh sir, medyo tama na to. Baka hindi na maubos. <laughs> Tama na to sir. Dami na.
Ano to?
Mamitas pa kayo.
Dami na sir. Kain. Oh, mga kawatik, oh, tingnan niyo ako ha. Kain ako ha. Ha, inggitin ko kayo. Oh, tingnan mo. Iyan oh. Mm, fresh.
Masarap.
Fresh na fresh. Ayan, libre lang yan dito sa Saudi Arabia. Punta na kayo Saudi Arabia. Libre lang dito, orange.
Pamasahe kayo.
Oh, medyo, medyo malayo-layo nga lang. Ang hirap.
Ay, ba't natin ito? Kuha tayo dito.
Oh.
Ito, malinis yung ano eh.
Hmm.
Oh, yun, tinulungan ako ni sir oh.
Hindi kulubot yung kumuha pa.
Mga kaiya naman.
Matamis to.
Sus, grabe tindi. Uy, sarap. Oh, mga kawatik oh. Oh.
Kukuha na natin ng
Ito, sabi ni sir, bibigyan ko lang yung iba kong mga kasama na mababait. Ay, mga mababait lang. Oh, shout out sa mga hindi mababait ha. Hindi kayo kasali dito sa bibigyan ng ano. Uy, tingnan mo. Oh, tingnan nyo. Oh, mga kawatik, may isang puno dito. Oh. Hitik na hitik sa bunga, punong-puno. Oh, ayan oh.
Ano, punong-puno ng pagmamahal.
Punong-puno. Oh, hindi, oh, naku po, mukhang hindi pa na. Hindi pa na, hindi pa nababa, hindi pa nababawasan to. Oh, sa dami oh. Oh.
Doon ka kumain sa kanila.
Oh. Oh. Oh.
Kilala yun.
Ako. Grabe oh, oh.
Tayo.
Oh. Sus, ayun.
Ito, taga-restaurant pala siya eh.
Ha?
Restaurant.
Oh, sa restaurant ko nagtrabaho, sir.
Tingnan natin minsan.
Oo, oh, pwede, sir. Mag Pagka ano, Dex, eh ano mo lang Dex, si sir. Walang problema, sir. fifty percent agad discount. <laughs> fifty percent discount agad. Tama na, sir. Ang dami na. Ayos na yan, sir. Uh. Uh. Bakit din nyo hinarvest, sir, para ano?
Walang time si
Hindi ibig sabihin, kadami oh.
Hindi, may farm sa high.
Ibig sabihin, nahihinog lang, nahuhulog-hulog lang, parang ganun. Ba talaga eh, no?
Isa-isa na Doctor Pogi.
Uy! Mga, mga ka-aquatic, mayroon bang pinakapanganay na orange.
Suha, suha yan.
Ah, suha na ba to? Akala ko orange ba to? Ang laki! Oh. Oh! Suha! May suha pa. Asan ka pa? Mm.
Pogi, ang tainga oh. Hindi ko ng orange eh.
Grabe naman to.
<laughs> Orange. Hindi ito orange, suha na to eh.
Kalaki. Ay. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo mabibigyan nito. Pero pumunta kayo dito Saudi. Ba, pwede, libre lang. Oh, ang bigat na mga mga ka-aquatic. Ang bigat na, sampung kilo na yata to. Tama na to. Oh.
<laughs> Oh. Oh. Ayan oh. Oh, kadami niya no oh. Sus.
Ano yan?
Sus.
Ano na yan?
Ay. Nako sir. Ito ay ano. Oh, madami. Grabe na to.
<laughs>
Hindi dito sa ano, sa Saudi. Pagka hinayaan mo yung katawan mo dito sa kakakain, hindi na makalakad.
<laughs>
Yan.
Sir, ano pa sir?
Ah.
Ayun, oh.
Dapat selfie tayo.
Oo.
Oh, yan, yan, oh, selfie tayo, sir.
Salamat sa
Oh, mga kakwatik, bali magpi-picture taking muna kami. Oh, salamat sa panonood, oh.
sponsor.
Sa sunod, sa sunod na naman na
Sunod na video pa mo.
harvest namin ng tilapia pagka nagbukas na yung farm ng tilapia.
Oh, ano, ano, ano? Picture man tayo.
Pag nagbukas na yung ano ng tilapia, ah, farm ng tilapia, sarado pa.
Oh, tayo.
Doon.
Oh.
Malaking ano.
Iya. Iyon, oh.
Siyempre mag-selfie tayo. Kasama ka, siyempre.
Oo.
Selfie, selfie.
Sama tayo.
Selfie, selfie. Ayan, oh.
Sama tayo lahat.
Dito, sir.
Sige.
Dito ka, sir. Para makita ka, sir.
Yan.
Ayan. Kita si sir.
One, two, three. Uy, record man.
Ay, ulit, ulit, ulit.
Sagad, oy.
Ulit, ulit.
Ulit na siya, no? One, two, three.
Ayun, oh.
Iyon, oh.
Yan.
Thank you, thank you.
Ano to? Every year na to?
Thank you.
<laughs>